我爱你，爱你。
Nadaan na ba sa Facebook, TikTok at YouTube mo ang babaeng maliit na ito na lagi tila laging galit sa mga video niya? Malamang kilalang kilala mo na ang topic natin ngayong araw na si Xiao Xiao. Sa videong ito, aalamin natin kung sino at anong buhay mayroon si Xiao Xiao. Nagsimulang sumikat si Xiao Xiao sa videong ito, kung saan kumakanta siya kasama ang ilan pang mga individual na tila may kakaibang karamdaman base na rin sa itsura ng kanilang pangangatawan. Isa rito ay si Wolong. Ayon sa aming pananaliksik, ang video ay kuha mula sa isang fundraiser ng isang di umano'y institusyon na inatendan ni Xiao Xiao at ng iba pa. Sa video, makikita na naninipa at galit na galit si Xiao Xiao sa isang kasama niya habang kumakanta. Dito nagsimulang maglabasan pa ang ilang video kung saan si Xiao Xiao ang bida. Ayon sa mga sabi-sabi, si Liang Xiaoxiao ay di umano'y 36 years old na. Ngunit sa ibang impormasyon na aming nakalap ay 14 na taon pa lamang daw ito. Sa isang website post ng Daily Mail UK, ibinida nila ang isang batang 3 taong gulang na may genetic mutation kung saan hindi na umano ito lalaki kagaya ng mga normal na tao at nakatira din ito sa China. Hawig na hawig ito ni Xiao Xiao na ating pinapanood ngayon. Ngunit may isang TikTok user na nagsasabing si Liang Xiaoxiao sa article ng Daily Mail UK at si Xiao Xiao ay magkaibang tao. Samantala, ang Xiao Xiao ay hango sa Mandarin word na little o maliit. Pero ano nga ba ang mali sa trend na ito? Dahil nga sa nagtrending ang video ni Xiao Xiao sa isang event kung saan nagalit ito at sinipa ang babae na kumakanta, ay naisipan di umano nilang gumawa pa ng video at intentional na asarin at galitin si Xiao Xiao dahil alam nila na ang ganoong klase ng video ay magte-trending. Makikita rin natin sa ilang videos na kasama niya ang kanyang pamilya at inaasar din nila ito upang magalit habang binivideohan upang makakuha ng views at kumita daw ng pera. Inaabuso daw nila ang kawawang si Xiao Xiao na mayroong sakit para lang sa views at atensyon. Sa isang video nga, makikita ang isang singer na dinuduro pa siya, tinutulak at iniinis para lang magalit muli ito at magtrending muli sa social media. Ngunit ayon naman sa ilang netizens, hindi naman daw inaabuso si Xiao Xiao dahil ang napapanood daw natin na video ay yung mga videos lang na nagagalit ito. At mayroon naman daw itong ilang video kung saan masaya at nakikipaglaro pa ito sa kanyang pamilya. Nalaman rin namin na si Xiao Xiao ay mahilig mag-cellphone at kapag kinukuha daw ito ng kanyang pamilya dahil sa sobra-sobra na, ay doon na nagagalit at nagwawala si Xiao Xiao.
Samantala, ang live stream kung saan sumikat si Xiao Xiao ay isa palang fundraiser na ang malilikom na pera ay itutulong din sa pamilya ni Xiao Xiao at ni Wolong. Si Wolong na kasama ni Xiao Xiao ay mayroon ding karamdaman, subalit tumanggi ang pamilya nito na i-video at i-post si Wolong sa social media, kagaya ng ginagawa ng pamilya ni Xiao Xiao dahil mahiyain daw ito. Sa katunayan, pinilit lang di umano itong sumama sa video noong panahong iyon. Pero bakit nga ba ganoon ang itsura ni Xiao Xiao? Ayon sa aming pananaliksik, maaari daw na si Xiao Xiao ay mayroong karamdaman na tinatawag na primordial dwarfism. Ang mga taong may ganitong karamdaman ay sinasabing mayroong maliliit na size ng mga parte ng katawan. Napaka-rare ng kasong ito at iilan lang ang tinatamaan ng sakit kagaya nito. Hindi naman masamang maging masaya at tumawa sa mga napapanood natin sa social media. Subalit sana'y maging sensitibo tayo sa ating mga aksyon at mga komento, mapa-social media man yan o sa totoong buhay. Kagaya na lamang ni Xiao Xiao na sumikat dahil sa kanyang itsura at sa pagiging magagalitin na hindi naman natin alam ang tunay na dahilan. Pero agad-agad natin itong pinagtatawanan. Kung gusto nyo pang makarinig ng mga katulad nitong mga kwento, i-like lang ang ating Facebook page at mag-subscribe sa ating YouTube channel.